So what's up guys, uh, welcome back sa ating panibagong video. So makikita natin guys no, sa ating harapan, nandito yung Joson Jupiter Max. Uh, kasi merong nagtatanong kung totoo ba na yung nakalagay na voltahe sa sticker ng kanyang transformer. So yan yung susukatin natin ngayon guys. Susukatin natin yung kanyang uh, output itong supply nito. Tapos check din natin yung secondary voltage galing sa capacitor na papunta, na papunta na sa kanyang main amp. So itong si Joson guys, uh, ito yung integrated amp siya na powered amp design sa loob. Yan. Kasi uh, meron siyang tone control guys, maganda siya. Meron siyang individual volume. Gaya ito, ito yung volume ng channel one, tapos volume ng channel two. Meron din siyang tone control ng bass tsaka treble balance. Tsaka meron siyang microphone inputs. So itong amplifier ito is ito yung pinakamalakas na integrated amp sa panahon ngayon, which is powered amp yung laman. Pwede tayong mag-bridge mode kasi meron po itong uh, input module. Ayan. So pwede tayo ditong mag-karaoke habang nagbo-bluetooth lang. Ayan. So sa mga nagtatanong, para iwas uh, scam kung bibili tayo online, so yung legit store ng Joson products is uh, is Joson World Electronic sa online Shopee at saka online Lazada. Ayan. So main topic natin ngayon is susukatin natin yung kanyang supply. At saka nagtatanong about sa kanyang supply is pure copper po yan guys. Ayan. So lapitan natin para malinaw yung ating kuha. Yan, si Joson Jupiter Max, upgraded na po ito guys. Kasi meron kasing version one which is three pairs lang yung kanyang transistors. Uh, itong si Joson Jupiter Max, upgraded na ito yung kanyang supply, pati na yung kanyang capacitor at saka sa amplifier niya. Makita natin na four pairs na yung kanyang transistors. So, sa isang amp is meron po itong walong transistor kasi meron po yung transistor dito sa ilalim. Tapos, yung kanyang P C B dito is uh, makapal. Makapal siya, parang dual, dual uh, side yung kanyang printed board. Pero isa lang yung printed board dito. Yan. So ito yung dual dito.
Ito guys, ito yung supply niya, dual po itong printed niya. Merong printed sa taas, merong printed sa ilalim. So sa kanyang capacitor guys, sa mga hindi pa nakakita sa ating uh, previous review dito, meron po itong uh, walo na capacitor na merong eight thousand two hundred microfarad with one hundred volt. Ayan. So hindi talaga siya kakapusin ng uh, voltahe kasi maraming capacitors. Tapos meron pa itong fuse. Andito yung fuse niya guys. Dalawang fuse para sa positive and negative. At saka meron din siyang relay. So bago papunta yung audio sa ating speaker is dadaan muna dito sa relay. So ngayon guys, uh, tingnan natin, check natin yung voltahe. So dito sa kanyang uh, sticker, sa kanyang supplies nakalagay dito is sixty-two volt, sixty-two volt. So ito yung susukatin natin kung tama ba talaga yung nakalagay dito. So yung kulay ng kanyang wire is black at blue, blue. So ito yung main uh, voltage niya guys na papunta sa uh, amplifier natin, itong kulay black at saka dalawang blue. So ito yung zero at saka dalawang sixty-two volt. So tanggalin natin to. Uh, testiran natin to guys no, kung tama ba talaga nakalagay na sixty-two volt. So madali lang naman itong tanggalin. Yan. Ilain lang natin guys itong wire. Yan. Ito siya. So testiran lang natin to guys no, kung tugma ba sa sticker na sixty-two volt and sixty-two volt. Yan. So gamit tayo nitong uh, digital tester para masukat talaga natin yung tamang voltahe. Yan. So tester na gamit natin is uh, D T eight three zero B digital multimeter. So mura lang po to guys no, uh, around one hundred pesos patas. Hindi to abot ang two hundred mga guys. Yan. So susukatin na natin to. So saksak muna natin guys. Tsaka power natin. Ayan. So yung twelve volt dito is hindi natin yan tinanggal. Yan. Uh, dito. Kikita natin na naka-power pa yan. Kasi connected yung um, twelve volts natin.
So ngayon, uh, kapag mag-tester tayo ng galing pa sa transformer na hindi pa nakakabit sa capacitor is uh, point tayo dito sa A C. Ito, A C. Ayan, so lagay natin dito. Ayan. So makikita natin dito guys. So kapag mag-tester tayo ng transformer, uh, secondary is uh, pwede lang yan magkabaliktad yung ating test probe. Ayan. So unahin natin tester guys, itong black. Ito yung center tap natin, itong black. Ayan. Ito yung main zero. Tapos yung dalawa is uh, yung sixty-two volt. Ayan. So unahin natin dito. Ayan. So makikita natin na umabot siya ng sixty-four volt. Ayan. Magdepende sa ating kuryente kasi minsan uh, mahina yung kuryente natin kaya bababa siya sa sixty-three volt. Ayan. Pero yung highest voltage niya is uh, nasa sixty-four volts. Ayan. So check natin yung isang blue. Ayan. So makita natin naglalaro rin sa sixty-four volts yung highest voltage niya. So sixty-four volt yung kaniyang uh, voltage sa secondary. So hindi sixty-two. Ayan. So try natin yung dalawa dito, dalawang sixty-four is abot ng one twenty-eight. Ayan. So one twenty-eight volt. So malakas yung kaniyang uh, supply. So off natin, check natin yung secondary na naka-filter na ng capacitor. Yan, so ibalik natin to. So dito tayo kukuha sa main. Yan, so power natin guys. So connected na yung uh, sixty, sixty-four volts natin dito sa kaniyang capacitor. So dito tayo sa D C sa pag-check. Dito tayo sa two hundred. So sukatin lang natin guys kung ilan ba yung kaniyang D C. So dito tayo kuha sa ground, dito sa speaker, terminal na negative. So ito yung main ground. Tapos positive.
So, umabot siya ng seventy D C voltage. So, um, sixty-four volt A C, pag na-filter is abot siya ng seventy vo-, seventy volt D C. So, yan guys, uh, nakita natin yung kanyang uh, totoong voltahe na galing dito sa transformer is um, sixty-four volts. Tapos, uh, pag na-filter na siya with uh, capacitor is uh, abot siya ng seventy volt D C. Ayan. So, powered amp talaga yung kanyang uh, sinusupply dahil umabot na siya ng seventy volt D C. Yan. So, yung mga nagtatanong about dito sa Joson kung magkano to is abot to ng nine thousand four hundred ninety-nine. So, mabibili natin to sa online Shopee and Lazada sa official store ng Joson World Electronics. So, yan lang guys yung ating um, video ngayon. So, abangan pa natin yung mga susunod na videos na ina-upload natin. So, maraming salamat sa panonood at saka God bless. At saka ingat po tayong lahat.